Buenos dias, damas y caballeros. Welcome back to another session of the Vlogcaster Channel. At today po, we are bringing to you update dito sa issue ng investigasyon sa flood control projects. Ito po ay pre-recorded. We recorded this last night so that we can do our morning walk early today. Today. Kaya don't expect <laughs> me to answer your comments dahil po ay kagabi pa po natin ito na record. So, ang latest dito sa investigasyon sa mga flood control projects ay si Presidential Son na mismo, si Sandro Marcos ang umupak kay Senate President Chiz Escudero. At pati na rin yung uncle niya, si Speaker Martin Romualdez, kasi inamin ni Sandro Marcos na parang sumobra na yung at parang binaboy talaga nila Chiz Escudero at nila Romualdez, nila Zaldy Co na chairman ng Appropriations Committee at ni Grace Poe as chairperson ng Finance Committee ng Senado sa pagkamada nila sa final version ng Bicameral Conference Report na kahit si Senator Risa Hontiveros ay hindi nag-sign dahil nakita niya na iba na talaga yung NEP, yung National Expenditure Program. Ito po yung budget na prinesenta ng Malacanang na meron na sana nakalaan na priorities sa health, education, sa in fact number one ang budget for education. Pero okay sana ito nung naproseso, na hearing, na approve ng House, okay rin sana yung version ng Senate. Pero nung dumating sa BICAM, lalo na yung sinolo na lang nila Chiz Escudero, nila Romualdez, nila Zaldy Co at Grace Poe ang decision sa final version, doon nagkaleche-leche na yung budget. Imbes sa number one yung budget ng education, ng DepEd, ginawa number one yung infrastructure budget or budget ng Department of Public Works and Highways na naging 1 trillion from 900, from 800 to 900 billion lang. At yung DepEd naging number 2. Naging number 2 at ang ginawa pa nila Romualdez, nila Nila Chiz Escudero, tinapyas nila yung budget ng CHED para sa mga allowances ng mga estudyante, tinapyas nila yung budget sa mga provincial universities, state colleges, tinapyas nila yung budget ng UP, ng PGH, ng Lung Center, Heart Center, Children's Hospital, at ibang mga hospital. Tinapyas nila 90 billion sa PhilHealth, tinapyas nila yung 74 billion sana ayuda ng gobyerno sa PhilHealth para ilagay sa mga insertions nila, at sila Romualdez naman nilagay sa mga ayuda nila. So, kumbaga, maganda sana yung original proposal ng Malacanang sent through the Department of Budget and Management, pero yun yung sinabi ni President Bongbong Marcos last year na nung December, nung muntik na hindi niya muna in-approve yung budget, sabi niya hindi na niya nakikilala yung original National Expenditure Program na sinubmit ng DBM sa Kongreso. Kumbaga, binaboy talaga ito para ma-accommodate lang yung ayuda funds ni Romualdez at yung mga insertions ni Chiz Escudero na umabot ng 142.7 billion. Although sinabi naman ni Chiz, maliit lang yun kumpara sa 350 billion ni Romualdez na insertions. So ngayon, sinabi ni Sandro Marcos, hindi na nila as kwan na kasi siya ngayon, majority floor leader, sabi niya hindi na nila i-allow na mangyari ito ulit, na babuyin ni Chiz Escudero at ni Romualdez yung budget. Hindi nila i-allow yung ilagay ng malaking budget sa flood control projects na yung iba naman ay mga ghost projects or yung iba naman ay mga substandard projects, kaya tuloy-tuloy pa rin yung baha natin. Sa interview kay Sandro Marcos, yun, sabi niya, as majority leader, gagawin niya lahat para tiyakin na hindi na uli maabuso ng Senate President at ng Speaker of the House yung power nila para nakawan yung budget na national budget, more than 6 trillion yan. Ha? In fact, lumalaki na nga yung utang natin dahil dyan. So panoorin natin itong interview kay Sandro Marcos ukol dito sa issue ng mga flood control projects. Sabi niya, baka babawasan na nila ang budget sa very corrupt infrastructure budget at tiniyak niya na palalakihin nila yung budget ng Department of Health, Department of Education at iba pa mga ahensya na tumutulong talaga sa tao para tugunan yung tunay na pangangailangan ng mga tao, hindi lang yung greed, kasakiman ng mga kongresista at mga senador led by Senate President Chiz Escudero at Speaker Martin Romualdez na uncle pa niya. <laughs> So, panoorin natin to. So, ito nakikita natin na si Sandro, kahit inuupakan na niya si Chiz at saka yung uncle niya, parang siya rin mismo, parang concerned na siya sa pabagsak ng pabagsak ng rating ng tatay niya dahil nga dito sa mga katiwalian nila Chiz Escudero at nila Martin Romualdez.
President said he will not sign a budget that is not fully aligned with the NEP. Does that mean the House cannot make?
I will not allow a budget on the floor to pass that is not, that is a mutation of the NEP or that is become too far off from the NEP. As majority leader, I won't allow it to happen.
So hindi daw niya i-allow yung budget na malayo na talaga. Kasi ang ginagawa nitong DBM in meeting with the department heads and Malacanang, tinitingnan nila yung ano-anong pangangailangan ng mga ibang departments at binabalanse nila na dapat tugunan yung mga kailangan ng taong bayan. Ang problema lang, pagdating nito sa House, pagdating sa Senate, ha, tingnan nyo paano tinanggal ha, sa House, ni-retain nila yung 74 billion na ayuda ng gobyerno sa PhilHealth. Nung dumating sa Senate, tinapyas ng 40 billion. Nung dumating sa level nila Chiz Escudero at Martin Romualdez, pati yung 30 billion inalis na. So, yung ganon, eh, samantala naman, yung Malacanang sa original proposal nila, andun yung 74 billion. So, kaya sinasabi ni Sandro Marcos, hindi na namin i-allow na ang mga changes sa budget ay lalayo masyado. For example, itong insertion ni Chiz, wala yan sa original na National Expenditure Program na sinubmit ng Malacanang or NEP. Wala yan. Yun naman ayuda na 300, yun naman insertion ni Speaker Romualdez na 350 billion, wala rin yan sa original proposal or NEP na National Expenditure Program na sinubmit ng Malacanang for approval and deliberation sa Senate and the House. So, kaya sabi ni Sabi ni Sandro, we will stick to the original version of the budget kahit merong konti pagbabago, pero hindi naman yung umabot ng 142.7 billion na insertion o kaya 350 billion na insertion ni Speaker Romualdez or yung 142.7 billion ni Chiz.
Pag-encroach sa power ng Congress?
Well, it's the prerogative of the House to pull from certain agencies that haven't been utilizing their funds. Nakita mo naman ang tawag dyan, utilization rate. Ibig sabihin, binigay ka ng 10 pesos, kung 5 pesos lang ginamit mo sa isang taon, edi ba't ka namin bibigyan ng 10 pesos na naman kung hindi mo lang igagastos? Ilagay na lang namin sa ibang ahensya na may kaya na gumastos ng ganong klaseng pondo. So it's the prerogative of the House to do that. It's part of the checks and balances of the branches of government. But again, if there is a tendency in which it's taken too far, which the president thinks happened last year, that
Taken too far, which the president thinks happened last year. So inaamin niya na binaboy talaga ni Chiz Escudero at ni Romualdez ang budget last year. Kasi kaya nga ang tawag dyan BICAM, <laughs> BICAM, dalawa, two bodies, Senate and the House, led by Chiz Escudero and Speaker Romualdez. Kumbaga sila dalawa ang nagkakontsaba dyan. Ginawa yan. So, equally blamable si Chiz at equally blamable rin si Romualdez kasi kung pinigil ni Romualdez si Chiz sa final version, hindi Chiz, hindi ko i-allow yan 142.7 billion. Ha? Hindi rin ako kukuha ng 350 billion insertion. Pero hindi, ang ginawa nila, oh, ito para sa'yo, ito para sa akin, ito para sa'yo, everybody happy tayo. Except yung taong bayan na nawala ng budget para sa basic na pangangailangan natin, including medisina, trabaho, edukasyon, ha? At ano pang ayuda ng gobyerno. So tayo ang nawalan. Sila ang natiba-tiba. Nakita nyo naman yung anong ginawa ni Chiz sa insertions niya. So parang sinasabi ni Sandro Marcos, they went too far. Sumobra. Sumobra na sila. At inaamin na rin niya na meron talaga yung mga blank BICAM reports para lang maisakatuparan nila yung pagtatago ng mga pera na nanakawin ng dalawa.
Siyempre, hindi naman sa kanila yun, binigay rin nila yun si Chiz, binigay rin sa ibang senators, kay 3 billion kay Bong Go, 9, 12 billion kay Joel Villanueva, 11, 9 billion sa kanya. Kumbaga party-party. Ganon rin si Romualdez. Binigay rin yung mga malalapit na kaalyado niya. Pero siyempre, mas malaki sa kanya.
That was his logic, and that's what he was alluding to when he said he wasn't scared to reenact the budget. Because sa tingin naman ng Pangulo, sumobra naman last year. So I won't allow that to happen.
So inulit niya, sa tingin ng Pangulo, sumobra. Sumobra sa pagnanakaw nila Romualdez at ni Chiz Escudero. Kaya i-share nyo ito para makita ito ni Romualdez na inupakan siya <laughs> ng nephew niya. <laughs>
Give
Sir, magkano po ba?
Was it the
details lang.
I don't think
House's fault? Did the House?
there's much pointing finger, in pointing fingers at who did what. You know?
Ayaw lang niya banggit, pangalanan si Chiz Escudero <laughs> at saka si Romualdez. <laughs> Sabi niya, wag na lang natin akusahan kung o banggitin yung pangalan ng mga gumawa na ito. Pero siyempre, yung dalawa ang gumawa niyan.
It's about accountability.
Yes, you're correct, which is why we should wait for the investigation.
Majority Leader, in favor po ba kayo sa Constitutional Convention for Chacha?
Sir, magkano po ang flood control project sa ano?
Oh God, I'm not even. Nasa budget pa lang tayo. I think, <laughs> let's not bring that up. It's the wrong time and the wrong place.
Sir, magkano yung flood control project para sa 2026?
Ay, hindi ko alam, kakakuha ko lang yung NEP. I haven't even read it yet. Today is the first day, so I will have to sift through it to a fine comb. But I think, or I hope, because flood control projects are now under the microscope, that our fellow legislators will be discouraged in doing the wrong things.
Sir, kahapon, sir, sabi niyo ay
Should there be less?
Discouraged from doing the wrong things. So inaamin talaga niya, mali talaga yung ginawa nila Chiz Escudero at nila Romualdez sa pagkamada ng budget last year sa 2025 budget na under operation na ngayon. Kumbaga, sumobra talaga, sumobra at mali. Ha? Maling mali. At hindi na niya i-allow ito ngayon na majority leader na siya.
Point ng 3 years, parang useless. Pero kahapon sabi
Sir, I'm not gonna comment on that anymore. Again, I think it's worth just waiting for the prerogative of the executive, which is the investigation and the anomalies of the 2025 budget.
Congressman Marcos,
Just, sir, I just want to ask.
I'm not gonna comment on that any further.
Kong,
Kasi kahapon, sir,
Yes.
pwede ba sabihin yan, kasi may gagawin ng investigasyon ang Committee on Public Accounts, iba pang mga committees on
Okay, na-discuss na natin yan earlier. Yung committee sa House na yung TRICOM na imbestigahan <laughs> ito mga bagay nito. So yan na ang for the first time na meron si Sandro Marcos na statement na patama sa hindi lang kay Senate President Chiz Escudero na sabi niya na sobrahan talaga at mali ang ginawa, yung wrong. It was wrong para bawasan yung mga budget ng mga basic services, mga medisina, mga school aid sa mga estudyante, sa mga mahirap na estudyante, at sa PGH na tapyasan, sa UP, sa mga state colleges, lahat tinapyasan, pati 15 billion sa Department of Defense, tinapyas para lang pati sa PhilHealth, para lang i-rechannel dito sa mga insertions at ayuda ni Romualdez at insertions ni Chiz Escudero at pati mga kaalyado niya. So this is the first time na si Sandro ay nagpakita na and tulad ng sinasabi niya, ganito ang posisyon ng tatay niya. So kumbaga yung Marcos family ay inaamin na nga na sumobra na itong si Romualdez kasama na si Chiz at hindi na nila i-allow na mangyari pa ito ulit. Kumbaga, sige, kumita na kayo last year, pero wag nyo na ulitin yan ngayon. Pero sana hindi lang ganitong patutsada ang hindi lang hanggang dito sa mga patutsada ang nakikita natin na ginagawa ng Marcos administration. Dapat panagutin din ng mga ito kung may talagang may ma-establish na involved sila Romualdez sa mga katiwalian ng mga flood control projects o si Chiz Escudero, dapat kasuhan ng mga ito at tanggalin sa pwesto. That we should wait. Otherwise, parang moro-moro lang itong campaign na ito kung hindi mapanagutan itong dalawang high officials na talagang nilaruan at binaboy yung 6 trillion budget ng bansa na malaking porsyento pa naman dyan ay utang. Kaya tumataas ng tumataas na yung utang natin. So, Hanggang dyan na lang muna tayo sa in giving you our update on this matter. Again, good morning to all. Happy Saturday to all. And see you in my next vlog.